Magandang magandang hapon po. Bagong grass cutter na naman dito ang aking mister. Hindi pa dito tapos, nag-ano pa lang siya ngayon. Marami pa. Kasi umaraw ngayon maghapon. Pag grass cutter na naman siya. Pero dito hindi pa tapos. Maluwang pa. Grass cutter niya. Marami na naman bulaklak ang ano, chiko. Oh. Saka yung rambutan. Maraming bunga. Mga mura pa. Pati yung ano eh. Yung duhat. Ang mga bunga na rin. Yan. Pa. May bagong bunga na naman siya. Kaya lang pag malalaki na, nahihinog in pag inulan, wala na, nasisira, nabubulok siya. Yun lang ang mahirap sa duhat. Bilis masira pag kaya maulan. Ayan, grass cutter yung aking mister. Yan. Nakakalat pa yung mga gamit niya pag grass cutter. Ikot-ikot muna tayo dito sa farm. Mga mangga, oh. Kakalaglag. Ay, parang hinog na, oh. Parang magulang na siya. Nabubulok na, oh. Paano na? Mula na naman.